Hello mga kachamba! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe po para lagi kayo updated sa video na upload ko araw-araw. Sumada po ng May 21, 2024. Sumada po yung para bukas 0, 5, 21, and 24. 0 plus 5 equals 5, 2 plus 1 equals 3, 2 plus 4 equals 6, 5 plus 3 plus 6 equals 14. Posible po yung tatama bukas. 5 plus 3 equals 8, 3 plus 6 equals 9, 8 plus 9 equals 17. Posible po yung tatama bukas 14 and 17. 1 plus 4 equals 5, 1 plus 7 equals 8. 5 and 8, 1 plus 4 equals 5, 2 plus 3 equals 5, 3 plus 2 equals 5, 1 plus 7 equals 8, 2 plus 6 equals 8, 3 plus 5 equals 8. Ito po yung mga posibleng tatama ng May 21, 2024. Nasa inyo po kung tatayaan nyo itong mga numerong ito. Ito po ay sumada lamang lang po. Salamat.